Laing kahigayonan na usab sa panarbaho ang gipasugdahan sa PESO sa Lapu-Lapu City sa gipahigayon ining Barangay Job Fair karong adlaw. Si Luan Merondina sa report.
Sa gym sa Barangay Pajac, Lapu-Lapu City, gipahigayon ang local job fair nga gipasiugdahan sa PESO Lapu-Lapu karong adlawa. Usa sa mga namasin nga makatrabaho ang twenty-two anyos nga si Shaira Patalinghug, kinsa nagdapa sa iyang duha ka mga anak.
Kuwang pod ang kanang sweldo ra po sa kumpares, ma'am ba. Ang iyang kuan man mangita jud kog trabaho. Para sad nila.
Ang kwarenta y singko anyos usab nga warehouseman sa usa ka telecommunications company lakip sa mga milinya ug mi-apply sa usa ka dakong mall. Usa siya sa mga nawad-an og trabaho dihang mipatuman og redundancy ang gitrabahuan niyang kompanya niadtong Abril ug kay nangita og warehouse checker ang usa ka mall, misuway siya pag-apply.
Uh, post sila sa page. Kay kuan mo ko diri sa Pajac pod. Na oh, na ko diri. Mm.
So imo sir nga pareha sa trabaho na
Oh. Mao akong gipangita.
Matod ni Kim Francisco, PESO Manager sa Lapu-Lapu City, moabot sa one thousand three hundred fifteen ka mga bakanteng trabaho ang gitanyag sa napo ka mga kompanya nga misalmot sa gipahigayong Barangay Job Fair.
Di lang kay taga Barangay Pajac lang ang ilang ang atong gidawat diri, hasta po ang mga silingan ng mga barangays. Wala tay age limit, no? Um, welcome ang tanan.
Ang Barangay Pajac ang ikaduhang barangay sa Dakbayan nga napahigayunan og Barangay Job Fair sa PESO Lapu-Lapu karong tuiga.
Garbo ka na nako, no? Isip pamahan sa barangay na dako ko pasalamat sa mga stakeholders niya na, sa mga employers nga gipadala ilang mga representative diri.
Alas otso ganihang buntag gibuksan ang Barangay Job Fair ug pagka alas dos karong hapon pa lang miabot na sa singkwenta y otso ang na-hired on the spot gikan sa one hundred forty-eight ka mga aplikante. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.